Nararamdaman mo na ba na parang may malaki at mahiwagang bagay na paparating, na tila tahimik na naghahanda ang universo ng isang espesyal na sorpresa para sa'yo? Gemini, hindi ito guni-guni lamang. Dahan-dahang umaayon ang mga bituin, tahimik ngunit tiyak, para sa isang sandaling kayang baguhin ang lahat. Nilabanan mo ang mga pagdududa, tinanong mo ang iyong landas, at patuloy kang lumaban kahit walang nakakita sa iyong mga pagsubok. Ngunit ngayon, pagkatapos ng Mayo 25, magbabago ang enerhiya sa paligid mo. Hindi ito kaguluhan, kundi layunin. Isang kosmikong pintuan ang magbubukas. At kapag nangyari iyon, ang yaman ay hindi lang basta dadalaw. Ito na ang magiging bago mong realidad. Gemini, nasa bingit ka ng isang pagbabagong kayang baguhin ang takbo ng buong buhay mo. Isang kapalarang isinulat na sa mga bituin mula pa noong araw ng iyong kapanganakan. Lagi mong naramdaman ang malalim na hatak patungo sa mas mataas na layunin. Madalas mong itanong kung bakit may mga hadlang, kung bakit laging may delay sa mga pangarap mo, at kung bakit parang laging dumudulas ang tagumpay sa iyong mga kamay. Pero paano kung lahat ng ito ay bahagi ng isang banal na plano? Pagkatapos ng Mayo 25, 2025, papasok na ang iyong kapalaran sa tinatawag ng mga astrologer na wealth mode. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kalayaan, pagkakaayon, at sa wakas, ang pamumuhay ng buhay na matagal mo nang ini-imagine. May isang bihirang kosmikong pagkakaayos na mabubuo, at ito ang magpapalakas sa pinakamakapangyarihang katangian ng Gemini: komunikasyon, intuisyon, at bisyon. At kapag pinagsama ang mga regalong ito sa tamang kosmikong tiyempo, nagkakaroon ng milagro. Sa video na ito, masasaksihan mo ang isang makapangyarihang kwento ng pagbabago, mauunawaan mo ang astrological na paggalaw, at madidiskubre kung paano mo maangkin ang kasaganahang matagal nang inihahanda para sa'yo ng universo. Pagdating sa astrology, ang tiyempo ang pinakamahalaga. At para sa mga Gemini, ang Mayo 25, 2025 ay simula ng pagbubukas ng isang makapangyarihang enerhiyang lagusan, isang pintuan ng kapalaran na umaayon ng perpekto sa iyong likas na talento at nakatagong potensyal. Hindi lang ito basta petsa sa kalendaryo. Ito ay isang pag-ikot ng kapalaran na nakaukit na sa mga bituin. Pero ano nga ba ang dahilan kung bakit espesyal ang araw na ito? Magsimula tayo sa iyong ruling planet, si Mercury.
Bilang planeta ng komunikasyon, pag-iisip at pagpapahayag, si Mercury ang nagbibigay sa Gemini ng talas ng isip, bilis ng pag-iisip, at kakayahang makibagay agad. Sa Mayo 25, papasok si Mercury sa isang bihirang harmonyosong trine kasama si Jupiter, ang planeta ng swerte, pagpapalawak, at kasaganaan. Ang kosmikong pag-uusap na ito sa pagitan ng iyong planetary ruler at ng planeta ng kasaganaan ay nangangahulugang isang bagay. Ang iyong boses, ang iyong ideya, at ang iyong enerhiya ay magiging magneto para sa yaman. Pero hindi dito nagtatapos ang lahat. Kasabay nito, si Venus, ang planeta ng pera, kagandahan, at pag-akit, ay papasok sa isang paborableng aspeto kasama si Neptune, ang tagapaghabi ng mga panaginip sa kalawakan. Ang kombinasyong ito ay lumilikha ng isang larangan ng enerhiyang may kapangyarihang magkatotoo ang mga ninanais. Isipin mo ito bilang isang espiritual na bintana kung saan ang pantasya at kayamanan ay nagkakabura, at ang mga pangarap ay nagiging realidad, lalo na para sa mga Gemini na may tapang mangarap ng malakas. Ang bihirang galaw na ito ng mga planeta ay may mahalagang sinasabi. Ang universo ay lumilipat ng atensyon upang gantimpalaan ang mga tahimik na naghanda. At Gemini, matagal ka nang naghahanda kahit hindi mo ito agad napansin. Lahat ng gabing puno ng pag-iisip, mga pag-uusap kung saan nagbahagi ka ng ideya, tumulong sa iba o sumuporta sa layuning hindi iyo, lahat ng iyon ay tahimik na nag-iipon ng enerhiya. Ngayon, ang universo ay handa ng bayaran ka kasama ang tubo. Tinatawag ito ng mga astrologer na isang prosperity portal. Isang kosmikong sandali kung saan malaya ang daloy ng enerhiya patungo sa tagumpay at kasaganaan. Hindi ibig sabihin nito na paggising mo ay nanalo ka sa loto, bagamat pwede rin. Pero nangangahulugan ito na ang bawat hakbang na gagawin mo sa panahong ito ay may higit na lakas kaysa karaniwan. Ang tawag sa telepono na iyong gagawin, ang proyektong sisimulan mo, ang panganib na handa ka ng subukan, lahat ng ito ay may kasamang lakas ng mga bituin. Isa pang mahalagang detalye ay ang papel ng buwan sa Mayo 25. Ang buwan ay nasa isang air sign na umaayon ng maganda sa enerhiya ng Gemini. Nangangahulugan ito na ang iyong emosyon ay magiging isa sa iyong mga iniisip. Mas madali kang magiging kumpiyansa, matapang, at masining. Sa kabuuan, ang Mayo 25 ay hindi isang random na petsa. Ito ay sinadya. Isa itong kosmikong paanyaya.
At tanging ang mga gising, handa, at may kamalayan ang makatatanggap ng biyayang matagal nang nakalaan. Gemini, inihahanda na ng mga bituin ang entablado. Ang kailangan mo na lang gawin ay ang lumakad patungo sa liwanag. Pagpapakilala sa karakter. Ang Gemini sa kwento, kilalanin si Eliana Cruz, isang 29 na taong Gemini na naninirahan sa gitna ng mataong lungsod ng Quezon City. Sa unang tingin, tila pangkaraniwan lang ang kanyang buhay. Isang freelance writer na araw-araw ay humaharap sa mga deadline, bayarin, at mga pangarap na tila masyadong malaki para sa kanyang maliit na apartment. Pero sa kaloob-looban niya, may isang bagyong binubuo ng mga ideya na walang tigil sa pag-ikot. May mga kwento siyang gustong ikwento, mga bisyong nais ipamahagi, at isang malalim na pakiramdam na siya ay isinilang para sa higit pa. Tuwing umaga, gumigising si Eliana bago pa sumikat ang araw, hindi dahil kailangan, kundi dahil hindi nagpapahinga ang kanyang isip. Isinusulat niya ang kanyang mga iniisip sa journal, nagpapadala ng mga proposal sa iba't ibang kumpanya, at nag-a-apply sa mga oportunidad na kadalasan ay hindi man lang nagre-reply. Pero nanatili siyang matatag. Naniwala siya, kahit walang malinaw na ebidensya, na may binubuong mas malaki kahit saan. Madalas mapagkamalan ang mga Gemini na kalat o hindi makapagdesisyon. Pero si Eliana ay may direksyon, matibay, at pinapatakbo ng matinding pagnanais na makalaya sa mga limitasyong dala ng kanyang kasalukuyang buhay. Hindi niya hinahangad ang yaman para lang ipagyabang. Ang nais niya ay kalayaan, kapanatagan at kapangyarihang lumikha. Ang hindi niya alam, ang universo ay matagal nang nagsimulang mag-ayos para sa kanya. At pagkatapos ng Mayo 25, 2025, ang kanyang kapalaran ay hindi na basta bulong sa hangin. Ito ay lalapag sa kanyang buhay na parang isang dagundong na hindi na niya matatakasan. Buhay bago ang pagbabago. Ang buhay ni Eliana, bagamat puno ng potensyal, ay sinabayan din ng matinding pagkabigo. Bawat linggo, pare-pareho ang siklo. Tatlong kliyenteng mababa ang bayad, habol sa bayarin na laging delayed, at pilit na pagpapanatili ng pag-asa sa mundong tila nagbibigay gantimpala lamang sa mga maingay at masuwerte. May talento siya. Lantad, totoo, at makinang. Pero kadalasang tila hindi ito nakikita. Isinusulat niya ang kanyang mga artikulo hanggang 10 oras ng gabi. Ibinubuhos ang kaluluwa sa mga kwentong sa huli iba ang nakikinabang sa kredito. Paulit-ulit niyang nasaksihan kung paanong ang mga hindi gaanong bihasa ay nakakukuha ng malalaking proyekto habang siya ay naiwan, naghihintay, umaasa. Ang laman ng kanyang bank account ay kwento ng pagtitiis, hindi ng tagumpay.
Sa tuwing siya'y halos makadikit na sa isang malaking pagkakataon, may biglaang nawawala. Isang trabahong biglang nawala, isang kliyenteng hindi na muling nagpakita, o isang bayaring hindi inaasahan. Pero patuloy siyang lumalaban. Iyan ang kaibahan ni Eliana. Hindi siya sumusuko kahit wala ng lohika para magpatuloy. Ang mga Gemini ay pinamumunuan ng pag-iisip at komunikasyon, at tunay na sumasalamin si Eliana sa dalawang ito. Palaging nangangarap, palaging binibigyang buhay ang kanyang mga ideya kahit walang nakikinig. May mga notebook siyang puno ng mga aklat na hindi pa naisusulat, voice notes na may mga ideya para sa podcast, at isang Excel sheet na may listahan ng mga negosyong balang araw. Pero ang mundo, hindi nagbibigay ng gantimpala sa balang araw. Ginagantimpalaan nito ang maswerte, at sa mahabang panahon, tila ba nilampasan siya ng swerte? Sinimulan na niyang pagdudahan ang lahat. Nasasayang lang ba ang oras niya? Nakatakda ba siyang manatiling maliit, paulit-ulit na nabibigo sa kabila ng lahat ng pagsisikap? Ngunit ang hindi alam ni Eliana at ng maraming Gemini ay hindi sumusunod ang universo sa oras ng tao. Naghihintay ito. Bumubuo. At kapag dumating ang tamang sandali, magbubukas ito ng pintuang napakalawak at makapangyarihan, hindi mo ito pwedeng palampasin. Malapit na ang pagbukas ng pintuang iyon. At babaguhin nito ang lahat. Ang kosmikong pagliko. Dumating ang Mayo 25. Ang Mayo 25, 2025 ay nagsimula gaya ng karaniwang araw para kay Eliana. Maingay ang kalsada, puno ang kanyang inbox ng mga hindi pa nababasang email, at nananatili pa rin ang bigat ng pakiramdam na kulang pa rin. Pero sa likod ng tila ordinaryong araw, unti-unting gumagalaw ang mga bituin at may kakaiba siyang naramdaman sa kanyang kalooban. Nang umagang iyon, nagising siya na may kakaibang kapayapaan. Hindi tulad ng dati, walang kaba, walang alinlangan. Isang tahimik pero malalim na pakiramdam na may nagbabago. Mahirap ipaliwanag, pero karaniwan sa mga Gemini ang maramdaman muna ang enerhiya ng universo bago nila ito maintindihan. Hindi lang langit ang naaapektuhan ng mga planeta, pati ang kaluluwa. At ang kaluluwa ni Eliana ay tila kumikislap. Bigla siyang nakatanggap ng mensahe. Isang podcast producer mula Singapore ang aksidenteng nakabasa ng isang lumang blog post na isinulat niya isang taon na ang nakalipas. Nabighani sila sa kanyang boses, pananaw, at inalok siya ng bayad na guest spot, ang kanyang unang international feature.
Ilang oras pa lang ang lumipas, may isa pang email na dumating. Isang digital startup ang gustong i-ghostwrite niya para sa founder nila at triple ang bayad kumpara sa kinikita niya ngayon. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga kosmikong kumpirmasyon. Habang gumagalaw ang buwan sa ilalim ng Aquarius at pumapasok si Mercury sa trine kay Jupiter, ang mga pintuang ilang taon nang nakasara ay unti-unting bumubukas. Para bang ibinulong ng universo, matagal ka nang naghihintay. Ang enerhiya ng Gemini ay nabubuhay sa galaw. At ang Mayo 25 ay nagbigay kay Eliana ng tulak, hindi lang sa labas kundi pati sa loob. Wala na siyang pag-aalinlangan sa pagharap sa mga bagong oportunidad. Hindi na rin niya kinukwestiyon ang sarili niyang halaga. Sa umagang iyon, hindi lang niya basta binuksan ang kanyang email, tinanggap niya ang kanyang kapalaran. Sa unang pagkakataon, matapos ang maraming taon, naging malinaw ang landas sa harap niya. Hindi na siya basta nabubuhay para lang makaraos. Siya ay pumapasok sa isang mas malawak, mas mataas na yugto ng kanyang buhay. Isang bagay na matagal nang inaasam. Isang bagay na tila tahanan. At ang tanging kinailangan lang ay ang lakas ng loob na tumugon ng sa wakas ay kumatok na ang mga bituin. Nagsimula ang pagbabago sa mga sumunod na araw matapos ang Mayo 25. Para bang lumipat si Eliana sa isang ganap na ibang bersyon ng realidad. Isang mundo kung saan ang kanyang mga ideya ay hindi lang basta pinapakinggan, kundi hinahanap-hanap. Mula sa inbox na dati parang libingan ng mga proposal na walang sagot, naging isa itong buhay na pintuan ng mga oportunidad. Ngunit hindi na ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa pagkakaayon. Sa unang pagkakataon, hindi na siya ang humahabol. Siya na ngayon ang hinahabol. Ang podcast episode na kanyang nirecord ay tapat, hilaw, at puno ng katotohanang dati itinatago niya. Ilang oras pa lang matapos itong ma-publish, libu-libong tagapakinig na ang nakuha niya. Marami sa kanila ang direktang nagpadala ng mensahe, humihiling ng mas marami pa. Pinupuri ang kanyang tinig at nagpapasalamat dahil sa mga salitang hindi nila kailanman naipahayag. May isang literary agent na nakarinig ng podcast at agad siyang kinontak. Nais mo bang gawing libro ito? Nanginig ang mga daliri ni Eliana habang binabasa ang mga salitang iyon. Iniisip niya ito araw-araw sa nakalipas na 6 na taon, pero wala pa ni isa ang nagtatanong hanggang ngayon. At hindi roon natapos ang lahat. Isang linggo matapos siyang kontakin ng agent, isa sa kanyang dating kliyente, yung minsang hindi siya pinahalagahan at binayaran ng mababa, bumalik na may ibang tono.
"Gusto ka naming kunin bilang consultant, buong creative control, doble ang bayad." Hindi lang pera ang nagbago, pati ang pagkatao niya. Hindi na niya nararamdaman ang pagiging isang invisible writer na nagtatago sa anino. Sa wakas, ramdam niyang nakikita siya. Pinahahalagahan, pinatutunayan. At sa pagkilalang yon, dumating ang kapangyarihan. Ang kapangyarihang pumili kung ano ang kanyang pagtutuunan, kung sino ang gusto niyang makatrabaho, at kung gaano kahalaga ang bawat oras niya. Ang Gemini sa kanya, mausisa, matalino, at laging gumagalaw, ay tila nagising. Nagsimula siyang magtakda ng mga hangganan ng walang guilt. Tinanggihan niya ang mga proyekto na hindi tumutugma sa kanyang bisyon. Gumawa siya ng mga proposal na dati kinatatakutan niya. Nag-oo siya sa mga bagay na nagpapalawak sa kanya at hindi sa mga bagay na nagpapaliit sa kanya. Madalas sabihing pabago-bago ang mga Gemini, pero pinatunayan ni Eliana na ang kakayahang mag-adjust ay hindi kahinaan. Ito ay katatagan. Ang kakayahan niyang mag-pivot, muling likhain ang sarili, at mabilis na mag-adapt ang naging kanyang superpower. At habang lumalakas ang kanyang kumpiyansa, ganun din ang kanyang kita. Pagsapit ng kalagitnaan ng Hunyo, triple na ang kinikita niya kada buwan. Naimbitahan siyang magsalita sa dalawang panel at kinuha ng isang kilalang influencer upang magsulat ng newsletter column. Ang mga taong dati hinahangaan lang niya mula sa malayo, ngayon ay tinatawag siyang colleague at partner. Lumipat siya mula sa kanyang masikip na apartment patungo sa isang mas maliwanag na tahanan, may sariling sulok para sa pagsusulat na tanaw ang city skyline. Sa unang pagkakataon, nakahinga siya, hindi lang pisikal, kundi espiritual. Hindi lang pampinansyal ang pagbabagong naranasan ni Eliana. Isa itong paglipat ng kaluluwa, ang uri ng pagbabago na nangyayari kapag sa wakas, lumalakad ka sa daan na noon pa man ay itinakda para sa'yo. Ang pakiramdam na para bang, sa wakas, nakauwi ka na sa iyong sarili. At kahit alam niyang hindi pa tapos ang laban, isang bagay ang sigurado sa kanya. Ang yaman na ito, ang daloy, ang lakas, hindi ito panandalian. Ito na ang simula ng bago niyang normal. Ang aral. Bakit ito nangyari? Habang lumilipas ang mga araw at patuloy ang pagdaloy ng tagumpay, napaisip si Eliana, hindi lang sa kung ano ang natamo niya, kundi kung bakit ito nangyari ngayon. Bakit hindi noon, noong desperado siya? Bakit hindi noong mga panahong umiiyak siyang natutulog, paulit-ulit na kinukwestiyon ang sariling halaga?
Ang sagot ay hindi madali. Pero malinaw ito. Ang lahat ng dumating sa kanya pagkatapos ng Mayo 25 ay hindi lang basta dahil sa swerte o tamang tiyempo. Ito ay dahil sa alignment, iyong malalim at hindi nakikitang pagkakaayon ng kaluluwa, intensyon at galaw ng universo. Ang mga Gemini ay kilala bilang mabilis mag-isip, mahusay magsalita, at likas na mapakali ang diwa. Para bang palagi silang nasa 10 lugar ng sabay-sabay, emosyonal at mental. Ilang taon ding nabuhay si Eliana sa ganoong whirlwind. Pero pinilit siyang huminto ng mga pagsubok para lumalim, para balikan kung ano talaga ang mahalaga. Natutunan niyang ang yaman ay hindi lang tungkol sa numero. Ito ay tungkol sa pagmamay-ari ng kanyang oras, ng kanyang halaga, at ng kanyang tinig. At nang tunay niya itong inangkin mula sa loob, saka ito sinimulang ipakita ng mundo sa labas. Ang universo ay tumutugon sa pagiging handa, hindi sa paghingi ng awa. Nang simulan ni Eliana na pagkatiwalaan ang sarili, magbigay ng espasyo para magpahinga, magsalita ng may autoridad, at pumili ng mga proyektong nagbibigay liwanag sa kanya, nagbago ang enerhiya sa paligid niya. Iyon ang tunay na ibig sabihin ng wealth mode. Hindi lang pera na pumapasok sa buhay mo, kundi ang pagyakap mo sa bersyon ng sarili mong kayang tumanggap nito, humawak nito, at gamitin ito ng may layunin. Ito ang aral na kailangang maunawaan ng bawat Gemini. Ang pinakamalaking regalo mo ay ang iyong isipan. Mabilis, matalino, at mausisa. Ngunit ang iyong puso ang nagsisindi ng iyong kapalaran. Ang mga kosmikong kaganapan noong Mayo 25 ay hindi lumikha ng kasaganaan. Ipinakita lang nila ito. Binuksan nila ang pintuang matagal mo nang nilalakaran papunta. At nang dumating ang sandaling iyon, handa na si Eliana. Hindi lang para buksan ang pinto, kundi para tahakin ito ng buo, ng walang pag-aalinlangan. May natutunan siyang aral na dadalhin niya habang buhay. Ang mga bituin ay maaaring gumabay sa atin, pero ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa loob. Ang kanyang paglalakbay ay hindi lang tungkol sa pagbabago. Ito ay tungkol sa pagiging totoo sa sarili. At iyan mismo ang inaalok ng Mayo 25 sa bawat Gemini na may tapang na maniwala. Ang pagkakataong maging kung sino ka talaga mula pa noong una. Kosmikong mga tips para sa Gemini. Gemini. Napakalakas ng enerhiya pagkatapos ng Mayo 25, pero hindi sapat ang enerhiya lamang. Kailangan mong salubungin ang universo sa kalagitnaan. Narito kung paano mo lubusang mapapakinabangan ang kosmikong bintanang ito at makapasok sa tunay na wealth mode. 1.
Bigkasin ang iyong mga hangarin bilang Gemini na pinamumunuan ni Mercury, ang iyong mga salita ay may dalang frequency. Pagkatapos ng Mayo 25, isulat mo ang iyong mga layunin sa pananalapi at sabihin ito ng malakas tuwing umaga. Maaaring ito ay, "Handa na akong tumanggap ng kasaganaan," o "Dumadaloy sa akin ang pera ng walang hirap." Ang iyong tinig ang nagsisimula ng proseso ng manifestasyon. Ikalawang magsuot ng kulay ng kapangyarihan, langit na asul at ginto. Ang mga kulay na ito ay sumasalamin sa kalinawan ni Mercury at kasaganahan ni Jupiter. Sa mismong araw o sa paligid ng Mayo 25, magsuot ng kombinasyon ng mga kulay na ito sa mahahalagang pag-uusap, presentasyon o desisyon. Pinalalakas nito ang iyong presensya at enerhiya ng pag-akit no. Isagawa ang Gemini Wealth Ritual. Sa gabi ng Mayo 25, sindihan ng dilaw o berdeng kandila, kulay ng komunikasyon at paglago. Isulat ang tatlong bagay na nais mong makaakit ng pinansyal. Basahin ang mga ito ng malakas habang hawak ang barya o anumang simbolo ng pera. Ilagay ang papel sa ilalim ng iyong unan sa loob ng 7 gabi. Ito'y nagsasalin ng iyong mga hangarin sa subconscious, kung saan tunay na nagaganap ang mahika ng isang Gemini. Apat na sundan ang mga palatandaan. Ang enerhiya ng Gemini ay mabilis at matalas ang intuisyon. Pansinin ang mga synchronicities, mga paulit-ulit na numero, biglaang mensahe, kakaibang naiisip. Kinakausap ka ng universo. Huwag baliwalain ang maliliit na senyales. Madalas, ito ang daan patungo sa pinakamalaking tagumpay. Pitong gawin ang aligned action. Umaayon na ang mga planeta para sa'yo, pero kung walang kilos, mawawala ang enerhiya. Sabihin ang oo sa pagkakataon. I-launch ang ideya. I-email ang kliyente. I-post ang content. Ang pinakamaliit na hakbang ay maaaring maging susi sa pinakamalaki mong sandali. Ito ay hindi lang espiritual na payo. Ito ay matalinong pagkakaayon. At para sa isang Gemini na handang umangat, ito na ang lahat. Mensahe para sa mga hindi Gemini. Maaaring nanonood ka ngayon at iniisip, "Hindi naman ako Gemini, may kinalaman ba ito sa akin?" Ang sagot, oo. Meron. Itinuturo sa atin ng astrology na bawat zodiac season ay nagdadala ng mga oportunidad para sa lahat ng signs. Iba-iba nga lang ang paraan. Ang enerhiya ng Gemini ay nakakaapekto sa komunikasyon, pag-iisip, paggawa ng desisyon, at malikhaing pagpapahayag. Kaya pagkatapos ng Mayo 25, mararamdaman ng lahat ang pagbabago sa mga aspetong ito.
Kung matagal mo nang gustong magsalita, maglunsad ng ideya, o gumawa ng matapang na hakbang, ito rin ang panahon mo. Maaaring wala kang Gemini sa iyong sun sign, pero subukan mong silipin ang iyong birth chart. May Gemini ka ba sa iyong career house o money house? Kung oo, ang sandaling ito ay maaaring magdala ng malalaking pagbabagong hindi mo inaasahan. At kahit wala man, ang enerhiya ng universo ay tumataas. Sakyan mo ito. Hayaan mong ang mabilis, bukas isip, at wealth-attracting na frequency ng Gemini ang magbigay sa'yo ng inspirasyon upang kumilos. Dahil ang pagbabago ay hindi nakalaan sa iisang zodiac sign lang. Nakalaan ito sa mga handa. Pangwakas na mensahe at call to action. Gemini, nagsalita na ang universo at pangalan mo ang tinatawag nito. Pagkatapos ng Mayo 25, hindi mo lang makikita ang mga oportunidad. Ikaw mismo ang magiging oportunidad. Nagbabago ang enerhiya, umaayon ang mga bituin, at ang iyong kapalaran ay lumalapit na sa entablado ng buhay. Tandaan mo, hindi ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa paghahanda. Ginawa mo na ang panloob na trabaho. Ngayon, hayaan mong dumaloy ang panlabas na gantimpala. Kung tumimo sa iyo ang mensaheng ito, mag-iwan ka ng star sa comments at ibahagi kung ano ang iyong minamanifest. At huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-hit ang bell icon. Dahil ang paglalakbay mo patungo sa kasaganaan ay kakaumpisa pa lang. At nandito kami, kasama mong lalakad sa bawat hakbang. Star.